Hi guys! Okay? Dahil malapit na magpasukan, naisipan ko naman maglaro ang senior citizen. At kasi parang nararanasan ko na ang ma mahinang pandinig at susubukan ko kung sino sa amin ang mahina ang pandinig. Okay guys? Ang ating mga kasali ay kaming tatlong senior citizen. seventy-five, seventy-four, at seventy-five. Yan, kaming tatlong senior at ang mga bata naman ay si Ashley, sixteen years old. Si Kaylen, eleven years old. Si Eros, ten years old.
Yung isang kamay sa bibig.
At si Jacob, ten years old. Okay guys, kami ay magbubulungan at tingnan natin kung ano ang huling bulong at kung sino ang mahina ang pandinig. Okay guys, magsisimula na tayo at ako ang leader.
Apat na bata.
Ako muna ang bubulong sa tatlong bata, sa apat na bata ang una kong uunahin at sunod-sunod kaming senior citizen. Kaming lahat ay pito. Okay guys, let's start! Okay. Ang una ay si Ashley. Okay. Ashley, ang aking sasabihin sa iyo ay ililipat mo kay Kaylen. Kaylen, ililipat mo kay Eros. Eros, ililipat mo kay Jacob. Jacob, ililipat mo sa akin. Ililipat ko kay Trining, pagkatapos kay Sister. Okay guys? Eto na.
Rabon.
Paki-video mo muna.
Ay, ay.
Ah, ako muna din, oh.
Tay, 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 tay.
Okay. Ashley. Mahina ha, bulong.
Baliktad po.
Ha? Hindi, dapat nga doon nakatingin. O tama, o, Ashley, begin.
Ala.
Kailan?
Baliktad.
Ano ka? Di kayo dapat ay nakatingin sa inyo.
Hindi po, sa inyo po.
Hindi naman sa akin dapat eh. Ang gulo nyo eh.
Sa inyo po nakatingin.
Ha?
Po kayo. Yan!
Eh, tama yan, ganyan. Eh bakit ang nakikita ko sarili ko?
Eh, hindi naman, hindi na, oy, hindi naman, hindi naman pinag-uusapan yung bingi, tanga.
<laughs> Nakakainis ito, pamp pampagulo itong dalawa. Pampa <laughs> pampagulo naman kayo eh.
Pangengot.
Dapat ay nakaganyan.
Ay, maliit are.
Tama naman, Eros eh. Oh, sige.
Mamaya na, mamaya.
Hindi po, baliktad po yung hawak niyo nung...
Maririnig sa phone.
Kanina nakaganyan. Ah, siya. Sorry. Yun, i-edit mo na lang ha. Okay. Okay. Ashley, ibulong mo na kay Kellen ang aking sinabi. Mm.
Pakinig ko kasi ha, huwag mong laksan. Kailan? Sunod kay Eros. Eros, bulong mo kay Jacob. Oh, Jacob, dulong mo sa Tita Trining. Ako pala ang huli. Bulong mo sa Ninang Trining.
Ano, tawa ng tawa eh, parang mayroon.
Ta tawa, bulong mo Trining sa tinya Ninang. Dali. <laughs> Bulong ha? Bulong.
Wala naman akong narinig eh, tawa ng tawa eh. Ano yon?
Trining! Dali! At hindi malalaman ang huling bulong. Ayusin mo. Oh. Oh, sister, oh, video mo kami ng ninang. Ibulong mo sa akin ang sinabi ko.
Mamayang gabi tayo kakain sa Max. Ano Max?
Ah, mali.
Max ka
Ang lakas naman. Okay.
Ano, ano ga yung huli?
Isa pa. Biyahe na.
Hindi ko man
Okay. Okay, guys. Atin ngayon kung ano ang huling bulong na sinabi sa akin ng aking kapatid. Ang sinabi ng aking kapatid ay mamayang gabi ay kakain daw sa Max.
kakain.
Oh my God, ang layo.
Eh ano ga?
Ang sabi ko, mamayang gabi ay, ay kakain na, mamayang hapon ay kakain ng dinner sa Yaki Mix.
Aba eh, ari eh.
Okay, yon guys, ang huling bulong. Okay, at itong aking hipag na nakablo ang nagpasira ng bulungan at tawa ng tawa.
Ay wala naman ako narinig kung saan eh.
Okay, bye guys. Alam nyo na kung ano ang huling bulong.